Hindi hadlang ang kahirapan basta mabait kang tao, mga idol. Tumutulong ka talaga sa kapwa mo. Good morning sa ating lahat yan, mga idol. Ayun, balita naman natin dito na binagyuhan tayo sa isla. Na nagchat pala yung aking earth dito na si Galigo Mix Vlog. Pinuntahan ko sa kanila kasi may pamigay siya na bigas, mga idol, para sa aming kababayan dito. Nakabili siya ng tatlong sakong bigas tapos ipamigay niya dito sa mga kapitbahay niya. Ito lang ang maibigay niya, mga idol, kasi kaunti lang yung nasahod niya. At ito, yan. Ipalabas namin, mga idol, para ipamigay. Ayan, sa gustong magpunta, punta kayo dito kay Gallego Mix Vlog para makakuha ng kaunting tulong pambigas. Ayan. At ayun pa. Tatlong sakong bigas po yan, mga idol. Kahit gaano man kahirap, mga idol, napakabait talaga ng tao ito, mga idol. Tingnan niyo ang bahay niya, mga idol. Hindi niya iniintindi yung bahay niya kahit gaano kaliit, pero inuuna pa niya yung ibang tao kaysa kanya, mga idol. Ayan, oh. Ayan. Sira-sira yung bahay niya sa Baguio. Yan na yung bahay niya. Ayun, abangan natin kasi magbigay na siya.
But through the years it seems to me I need you more and more.
Mga idol, sana po mga kahit sa ganitong paraan ay may masiyahing tao na tayo na natulungan ito.
I need you more and more.
Mga idol, walang may magbash sa akin ng mga tagalutungan ha. Kasi magre-react talaga ako pag mag-bash kayo sa akin.
But through the years it seems to me I need you more and more. Through the years it seems to me I need you more and more. But through the
Idol, tulungan natin si Idol Gallego Mix Vlog kasi namigay siya ng bigas dito sa kapitbahay niya. At isa tayong content creator na gusto din makatulong sa mga kababayan natin, kaya tulungan natin mamigay ng kaunting tulong. Tag 2 kilong bigas pala ito, mga idol.
Unsay sabihin?
Walang pinipili pong tao ito, mga idol, kung sino lang po ang makauna dito kasi tatlong sakong bigas lang po ang nabili po ni Gallego Mix Vlog, mga idol. Kusang loob po niya ito ang binibigay, mga idol. Wala pong nag-sponsor dito sa kanya.
Ah, si Idol. Ah.
Ah, padol, padol. Ah, padol, padol. Kasabay pa. Nakaka-touch naman ng puso, mga idol, di ba?
Sige, sige, ingat mo, mga idol, ingat. Pasensya na mo sa akong tabang ha. Ayaw, uling na naman barkada. Pasensya na mo dito ha.
Managang, asa ka na kay Mama? Mama, si Ara, si Alma? Oo. Oh, si Pan, dali. Oh, kaway-kaway mo sa atong kamera, kaway-kaway. Ah, ari si ano? Oh, ari si Idol. Oh, si Idol, si Idol. Pasensya na sa ang dili makaabot. Ikaw ka. Way pa mo, way pa. Dali. Dugay pag mo. Dire, dire sila tagi oh. Oh, dali na. Dali na, dali.
Ma! Ma!
Oh, dan yung tarong mo medyo.
Ay, tuwi.
Ha? Si Lolo ni mo, ikaw, oh. Imuha.
Salamat!
Kay Dondon. Oh, kay Lolo, mana na no?
Ay, kay himo niya ang kuwan.
Oh, mana na. Kay daghan man. Oh, kaway, kaway ka sa kamera. Idol. Ah, kasi Idol. Hey, dali, dali ka. Hey, dali, ikaw ang pinakagwapa.
Kami man.
Oh, kaway sa ato kamera, gwapa na to. Amerikana Bisaya.
May Amerikana na sa
Dali, dali, dali.
May Amerikana na saag.
Oh. Pasensya na sa ang maubusan na. Oh, di pagdali mong lakaw kay maubusan mo.
Dagan! Dagan!
Kuan na naman eh, tuluran ni siya kasako. Why na kuan, wala sponsor.
Goy. Oh. Oh, si Lorraine, dali. Dali. Balik, check. Ano, anak mo ka? Gatagan na ka ni Lolo.
May! May!
Oh. Ay,
Why na sponsor mga idol sa dire ni kwarta ni Gallego Mix Vlog.
Oy, si Inday. Rap rap, bilhin na to. Kay diri to na una. Si Mana Gina. Si Yain na okse. Ang Liberte, ya Tisha. Ay, ba? Oh, sige. Oh. Eh, oh, sige. Oh, sige doon. Oh, sige. Oh, si. Si Nilolod. Oh.
Oh, di ba mga idol,
Si
napakagalante naman ni Gallego Mix Vlog mga idol kahit kaya kahit sa 2 kilo lang mga idol, maraming napapasayang tao mga idol.
si Gerson. Og si Jingkol.
Sige, dagan!
Si Dangdang.
At kaunti na lang mga idol. Ayan, oh.
Ang Liberte, ang Edna, Jingkol. Oh, are, oh. Oh. Ah, ang ba na dumatagan? Pasensya na kayo.
Pasko sinako.
Gas! Ikaw, gas! Oh, pasensya na sa dumatagan.
Pasensya ka.
Ato, pasalamat ka sa itong kamera.
Uncle Sunny!
Ah, Welcome.
Uncle Sunny!
Be, ay, ang duha ng tiguang ayo to. Sa ato ang panghatag ha.
Yan, dala na lang niyo.
Kay sa kadaghanon, pasensya na kayo mga idol. Pero ang importante nakatabang ta. Hinaot ako na wala yung bash na tagalutungan to ha. Kung wala sila kadawat kay og makakita og mo bash ako ang comment section ng mga tagalutungan. Mo react jud ko, mga idol.
Imbis 2 ka kilo, sana lang ka salmon ihatag sunod.
<laughs> Oh, mapunta sa Ginoo. Nga bisag sa gamay lang. Nakatabang ta kay mga idol, wala tayo sponsor pa no sa dere na to ni. Inutang pa jud ko na eh para lang gid makatabang ta.
Salamat!
Opo.
Ayan mga idol oh, kahit mga pamangkin ni Idol Gallego Mix Vlog at kapatid niya.
Wala nakaabot.
Parehas lang mga idol, pantay-pantay lang, tag 2 kilo lang.
Salamat!
Bye-bye mga idol. God bless.